Beat the heat ngayong tag-init, magpalamig at mag-enjoy sa Baler. Alamin natin yan sa Highly Recommended.
Halina't tuklasin ang mga kahangahangang destinasyon sa Baler Aurora kung saan ang history at nature ay nagsama upang magbigay ng kakaibang experience. Simulan ng inyong paglalakbay sa Sabang Beach, ang tinaguriang birthplace of surfing in the Philippines. Ang baybayin nito ay perfect para sa mga baguhan at veteranong surfer at napapalibutan ng mga resort at kainan na talaga namang magbibigay ng full package experience. Sunod na bisitahin ang Ditumabo Mother Falls, kilala rin bilang Mother Falls at matatagpuan ito sa barangay Ditumabo at talaga namang mapapawaw ka sa ganda dito. Para sa mga mahilig sa history, ang Baler Catholic Church ay isang makasaysayang simbahan na may malaking papel sa kasaysayan ng Pilipinas. At huwag na huwag mong palalampasin ang Dicasalarin Cove, isang tahimik at pribadong dalampasigan na napapalibutan ng mga bundok. Bagamat mas mahirap itong puntahan, talaga namang mapapawi ng kagandahan ng lugar ang pagod at biyahe na nailakbay mo. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Halina at magpalamig at mag-enjoy to beat the heat ngayong tag-init sa Baler Aurora. At yan ang ating highly recommended.